Ipinaliwanag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga negosyante sa Japan na ang pagpapalago ng ekonomiya ang layon ng paglapit ng Pilipinas sa China. Muli ring nanindigan ng Pangulo sa isinusulong na independent foreign policy ng kanyang administrasyon. Ito ang balita ni Danny Ticzon.
Hinarap ni Pangulong Rodrigo Duterte ang daang-daang Japanese at Filipino businessmen sa Tokyo sa ikalawang araw ng kanyang official visit sa Japan. Dito ipinaliwanag ng Pangulo ang pangunahing layunin ng pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa China.
And I would like to assure you that all there was was economics. We did not talk about arms. We did not talk about stationing of troops. We avoided talking about alliances, military or otherwise.
Muli ring nanindigan ng Pangulo sa isinusulong na independent foreign policy ng Pilipinas sa ilalim ng kanyang administrasyon. Gayon din sa pagpapatupad ng maigting na kampanya kontra iligal na droga. Ang mga isyong ito ang dahilan kung bakit nakakatanggap ng batikos ang Pangulo mula sa iba't ibang international organization. Muli ring iginiit ng Pangulo ang desisyong tapusin ang military alliance ng Pilipinas at Amerika at ang pagkakaroon ng mas magandang relasyon sa China para sa usaping pang-ekonomiya.
I want maybe in the next 2 years, my country freed of the presence of foreign military troops. I want them out. And if I have to revise or abrogate agreements, executive agreements, I will. This will be the last maneuver, war games between the United States and the Philippines.
Sinabi rin ng Pangulo na determinado ang Pilipinas na lumikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa economic ties. Hinikayat rin ng Pangulo ang business sector ng Japan na patuloy na mamuhunan sa Pilipinas, partikular na sa agriculture at infrastructure sector. Sa huli, pinasalamatan ng Pangulo ang Japan dahil sa patuloy nitong pagtulong sa Pilipinas. Ngayong gabi, nakatakdang dumalo sa isang expanded bilateral meeting sina Pangulong Duterte at Prime Minister Shinzo Abe. Magkakaroon din ng rare one-on-one talks ang dalawang leader kung saan inaasahang tatalakayin ang maritime dispute sa West Philippine Sea. Danny Ticzon, UNTV News and Rescue, Tokyo, Japan.